Tsaka mahalaga rin ito dahil sa hindi hindi event, halimbawa lang naman na halimbawa talaga ma- matanggal sa katungkulan si Sara, sino ang papalit sa kanya?
Mhm. Yun pa isang question.
Ah, ah, ano ang ano ang ah, game plan ng administration kung sakaling meron ba silang nais na ilagay na bagong vice president?
Mm. Aha. Mm. Mhm. Aha.
Kasi mag-a-appoint ang pangulo diyan eh.
Aha.
Ang pa- nasa pangulo yan para mag-appoint siya eh.
Opo. Opo. Opo.
From among the senators and congressmen, ha? Kung sino.
Yun lang. Unang-una sa lahat, ah, saan po patungo ang impeachment na ito laban sa Vice Presidente kung ikaw po ang tatanungin, Attorney Romy Mac?
Well, yan ay ah, depende na sa ating mga senador kung ano ang kanilang gagawin. Ano, ha?
Mhm.
At ah, tayo namang mga mamamayan, tayo nagmamasid lamang kung ano ang kanilang gagawin. At siyempre, inaasahan natin ang ating mga senador na magiging aktibo sila sa bagay na ito sapagkat this is a very sensitive case, ano, very important ito sa ating ah, bansa.
Mhm.
At makikita natin dito kung ah, talagang karapat-dapat na inihalal natin ang ating mga senador. At makikita natin dito kung paano sila, how they will function during the impeachment trial.
Mhm.
At siyempre, sabi nga, this will now separate the boys from the men.
Mhm. Mhm. At isa pang controversial na ano, Attorney Romy Mac, kaya talagang pinilit kitang ma-interview ngayong umagang ito, eh, ang akala po namin, ako ah, in particular, mm-hmm.
Oh.
Kuya Jopel, mga kabalitan, kabalitaktakan, na ganun lang kasimple na kung sino yung ah, mananalong kandidato bilang senador sa susunod na session, automatic na silang makaka, magiging ano, senator judge.
Election. Mm.
Hindi po pala.
Ba, hindi, hindi po, hindi uh, ganun, ano, kasi yan kasing impeachment case na yan laban kay uh, Vice Presidente Sara Duterte, dapat aksyonan at tapusin ng kasalukuyang Senado bago matap- matapos ang kasalukuyang nineteenth Congress.
Opo. Aha.
Nasa nineteenth Congress sila eh.
Opo.
So, hindi po pwedeng tumawid ng gano'n na lamang ang kasong yan sa susunod na Congress at twentieth Congress kung saan may mga bago ng mga senador o may mga re-elected uh, Congress.
Mhm.
Nang ibig sabihin ay uh, nababago ang komposisyon ng nasabing uh, Senado.
Mhm.
Kasi uh, meron mismong probisyon sa Rules of the Senate, ano, yung Section twenty-one ng uh, Rules ng Senate, yung uh, Article forty forty-four, ano, na talagang sinasabi nila doon, uh, Section one hundred twenty-three yun, ano, na sinasabi na lahat ng mga nakabimbing mga proceedings o mga bagay-bagay ay nagwawakas pagkatapos ng termino ng bawat kongreso.
Aha.
So in other words, sa nineteenth Congress, tapos sila doon.
Iyo.
Kailangan, tapos lahat yun.
Although sa twentieth Congress, pwede namang uh, talakayin ng bagong uh, Congress, ng bagong Senado.
Opo.
Ngunit, ituturing na parang bagong file lamang yon na as if it was just presented for the first time.
Aha. Aha.
So para bang lumalabas, pagka sa susunod na Congress at uh, itutuloy nila yon, sasabihin, ah, hindi, bago lang ito. So pag ginawa nila yon, medyo delikado kasi sasabihin naman ng kampo ni Sara Duterte, aba, hindi na po pwede yan. That is now a new case.
Mhm.
And you cannot uh, file impeachment case against me for uh, another case within a period of one year.
Mhm.
Kasi mayroong ganung one-year prohibition.
Opo.
Kaya yun ay uh, medyo delikado pag hihintay nila.
Opo.
At iyang uh, rule na yan ng uh, Senate, yan ay pinagtibay din ng ating Korte Suprema sa may kaso yan eh, yung uh, Garcillano versus Comelec at saka uh, uh, Javier versus Senate, na kung saan sinabi ng uh, Korte Suprema na lahat nga ng mga all pending matters and proceedings shall terminate upon the expiration of the Congress, of one Congress.
Mhm. Opo. Opo. Aha. Aha.
So, delikado yun kung ano mangyayari.
Opo.
Kaya kailangan, kung sa ako tatanungin, kung gusto lang ituloy yan, simulan nila ngayon. Hindi po pwede maghintay ng June two.
Opo. Aha.
Kasi, kasi pagdating ng June two, gagawa pa sila ng rules and regulations.
Opo. Na panibago.
Magpap, oo, magpap, magpapublish pa sila dyan.
Aray.
At ang publication niyan, kaya mga ten days ano, sa Official Gazette o kaya sa two newspapers of general circulation.
Aha. Opo. Mhm.
Then pagkatapos niyan, ino-notify pa nila si Sara para sagutin yan within a period of ten days.
Alright. And then, opo.
So, tapos, yung prosecutor, may karapatan din sumagot within a period of five days. So medyo matagal.
Opo. Mahaba. At uh, tama rin po ba, Attorney Romy Mac, na hindi rin po siya pwedeng i-refile within this year?
Oo, walang refiling yan this year kasi sabi, sabi nga ng ating saligang batas, ang isang impeachable official, pwede mo lang mag-initiate ng impeachment proceedings sa isang isang beses lamang sa isang taon.
Mhm.
Ay ito, na-initiate na.
Opo.
Kasi ang ibig sabihin ng initiation, nanggaling na sa, sa House of Representatives, nasimula na sa House of Representatives.
Opo. Uh-huh.
Pag nasimula na yun doon, at uh, naisampa nga sa Senado, abay hindi ka na pwedeng mag-refile ng panibagong kaso. Kasi kahit na iyan pa rin ang kasong andoon, para bang panibagong kaso yan, parang refiling ang mangyayari.
Yun lang. Ang mangyayari po, Attorney Romy Mac, mababaliwala, back to zero kung gano'n na mangyayari, kung hindi nila matatapos sa Congress na ito.
Ba maging back to zero yan, no?
Aray.
Babalik sa parang baliwala yan.
Aha.
Ano, kaya nagtataka naman ako bakit sasabihin nila na hihintayin pa ng panibagong uh, Oo, at saka panibagong Senado.
June two.
Alam mo, sabi rin ng uh, Korte Suprema, yung mga bagong senador na yan na darating, they are not bound by the acts and deliberations of the old Senate.
Yun.
Ang ibig sabihin, kung halimbawa si uh, Senator A, uh, bagong elect si Senator A, pwede siya mag-object.
Mhm.
Abay, di wala akong pakialam dyan, kailangan panibago natin talakayin yan. Hindi po pwede yan kasi wala naman kami rito noong mangyari yan eh.
Mhm. Aha.
So, sang, eh, hindi sila, they are not bound, hindi sila, hindi gapos ang, uh, ang kanilang sarili para uh, uh, tanggapin ang anumang nandoon.
Mhm.
Lahat yan magiging parang bago. Dahil sa bagong Senado yan, kaya bagong patakaran.
Mhm. Mhm.
So Attorney Mac, paano to? Nanindigan ang uh, Senado sa Senate uh, President uh, Chiz Escudero na sa Hunyo na daw nila uh, tatalakayin itong uh, itong uh, impeachment complaint.
Well, uh, hindi naman uh, si Senator uh, Chiz Escudero ang Senado. Ang Senado ay yung dalawampu't tatlo na kasalukuyan.
Aha.
Kaya depende yan doon sa kanilang dalawampu't tatlo kung talagang tatanggapin nila ang ganong paninindigan o ng, uh, ng Senate President.
Mhm.
Kasi pwede naman kung halimbawa tumawag ng special session ang Pangulong Marcos, ay pwede magkaroon ng botohan doon kung talagang dapat bang ipagpatuloy o hindi dapat ipagpatuloy. So depende na rin yun sa leadership ng Senado kung paano nila tatalakayin ang bagay na yan. Kaya uh, yung dalawampu't tatlong senador na yan, sila ang magdidesisyon yan.
Alright.
Kasi dalawampu't tatlo lang naman sila ngayon eh.
Aha.
Kaya medyo uh, uh, pabor pa yan kay Sara dahil sa kailangan ng, uh, ng Senado ang labing-anim para makuha nila yung conviction para makonvict si Sara.
Oo. sixteen. Aha. Opo.
Si Sara naman kailangan lang niyang walo para mapatunayan siya ay not guilty.
Aha. Opo.
Ba, alam niyo maganda yung prosesong yan eh kasi uh, artic, uh, pito yung article, di ba?
Mhm.
one to seven.
Opo.
So matapos ang paglilitis, tatanungin ngayon ang mga husga, ang mga senador ng presiding officer, uh, ano ang desisyon ninyo sa Article one?
Mhm.
Guilty or not guilty? So kailangan labing-anim doon magsasabing guilty.
Mhm. At least, opo.
Kung, oo.
At least labing-anim.
So kung ano ang mangyari doon, gano'n. Article two, ano ang inyong decision? So bawat article, bibigyan nila ng boto yan.
Mhm. Alright. <clears throat> Opo.
At, uh,
Attorney Romy Mac, uh, dito pumapasok yung sinasabi nilang uh, pwede nang kumumpas or may kumpas ang Malacanang. Kasi ang uh, base sa binabasa naming uh, ulat, eh, willing si Pangulong Marcos na pagbigyan kung hihilingin ng mga senador ang special
mm,
Ang special, oo.
session.
yes.
Di po ba?
Eh, alam niyo, eh, alam naman natin na itong uh, impeachment proceedings, ito ay political. Kaya uh, sila ang gumagawa ng mga batas, ano ha? At magiging yung mga definition ng ground, sila ang bahala dyan.
Aha.
Katulad ng definition ng high crimes, other high crimes.
Aha.
Ano bang ibig sabihin yan? Maging ang Korte Suprema, sinasabi, ay bahala sila kung ano ang definition nila.
Opo.
So lahat ito ay uh, political uh, dynamics, kaya uh, bahala ang ating mga senador na tingnan kung ano ang mangyayari dyan.
Aha. Pero mukhang may, suma- may bumabanggit po, Attorney Romy Mac, na pwede ba nilang idirekta na kaagad sa Supreme Court yung uh, reklamo na yan or yung kanyang petisyon o kanilang petisyon na huwag nang ituloy or harangin ang uh, Senado or ang Kongreso na magsagawa ng proceedings, trials?
Well, sa sa ngayon, uh, wala pa akong makita. Hindi ko ma, hindi ko pa nakikita yung kabuuan ng uh, ng complaint.
Oh. Opo.
Na, nakit, na meron akong kopya ng complaint pero hindi ko makita pa paano ang pagkakapirma.
Opo. Aha.
Kaya sinasabi nga ni Chiz na titingnan nila kung tama ang pirma, yun, mahalaga rin yun kasi dapat bawat isa sa kanila meron silang pinirmahang tinatawag na verification, yung uh, may, may, may panunumpa, ano ha?
Mm. Mm. Mhm. Opo.
It is not just a matter na sila ay pumirma doon sa sa complaint.
Mhm.
Dapat yun ay pinanumpaan nila isa-isa na sa ila, uh, na talagang uh, meron silang
Wow.
Maraming proseso.
tinatawag na verification.
Oo.
Mm.
Kaya siguro yun sinasabi ni uh, Senator Chiz Escudero na i-examinin pa nila yung mga buong uh, kabuuan ng nasabing dokumento.
Ganun pa. Mm. Baka mamaya magkakapareho po ng pirma. Magkaiba lang ang pangalan. <laughs>
<laughs> Ano yun? Para, parang, parang eleksyon na yan, ano? Mga panahon manual election, ano ha?
Opo, opo.
<laughs> Pare-pareho ang pirma ng botante.
Pero, opo, ah, opo, isa pang uh, nakakaano, kasi ako, I for one, nagulat ako nung nakita ko yung uh, banggit mo doon sa isang panayam na hindi pala ganoon ang sistema.
<laughs>
Kasi ang binabanggit namin kahapon ni Kuyang uh, Jopel, Attorney Romy Mac, is critical ang magiging resulta ng midterm elections dahil numbers game yan eh.
mm.
Dahil pag nakuha at nanalo ang lahat ng administration senator candidate, tapos na ang laban.
Mm.
Yung pala hindi ganun.
Yes, oo.
Hindi pala ganun.
Pero sa akin, hindi gano'n dahil
Yun.
Oh, iba, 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 iba,
sa ang
Di ba?
iba yung kay Attorney Mac.
questioning yan dahil sa sina ang sasabihin naman ni Sara, bago kayo, ba, ba, bagong lahat kayo eh.
Di ba?
Yung bagong Senado ito, hindi naman yung dating Senado ito eh.
Oo. Alright.
Magkakaroon pa kayo ng rules and regulations which, which should be published, ano ha?
Mm-hmm.
Uh, ay, ay may pinagbabasihan yan dahil sa mismo ang uh, rules ng Senado nagsasabi
Mm-hmm.
Pwede, pwede,
na lahat ng kanilang pending matters and proceedings shall terminate
pwede na ng cam.
Oh.
upon the end of terms ng uh, present uh, Congress. Oh, so, ibig sabihin, lahat ng mga tinake up nila, yung mga bills na hindi napasa, ipa, i- i-refile lamang yan sa susunod kung gusto nila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh, so mm.
Mm-hmm.
para bang it will be treated as if presented for the first time. Yun ang, itong phrase na ito na as if presented for the first time, napakahalaga nito at ito ay sakop nga nung Senate Rule uh, forty-four na sinasabi ko.
Uh-huh. Correct. Uh-huh. Alright.
Na iyan ay rule mismo ng Senado. Ang sasabihin sa ni Sara na, eh, kay, bakit kayo mismo, bakit ayaw niyo sundin ang inyong rules?
Aha. Mm-hmm. Alright. Mukhang hindi rin yata na, na alam nung isang uh, kakandidato sa pagkasenador yung bagay na yan.
Hmm.
Kaya nabash tuloy siya nung sinabi niyang hindi siya pumirma dahil uh, parang ina-assume niya na mananalo na siya bilang senador. Yung pala, hindi pala gano'n, Attorney Romy Mac.
Oo, meron palang ganong senador.
Wow.
Eh. Pakitext mo nga sa akin kung sino yun para baka kilala natin, ma-text natin.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Ibulong mo na lang sa akin, Attorney Romy Mac. <laughs>
Yo, kaya eh, magbagay na yan talaga, magandang uh, pag-aralang mabuti yan, ano, ha?
Opo. Correct, correct, correct.
Uh, sapagkat ito ay ang involved dito tayo yung taong bayan, ano, tayo maapektuhan ito at uh, oh, it's not.
Iba talaga. Mm. Opo. Tsaka historical eh. First in the history eh, no? At saka talagang dapat po talaga, Attorney Romy Mac, ano, yung kasabihang pagka mambabatas ka, dapat alam mo ang batas.
Oo.
Di ba?
Yes, oh, yun.
<laughs>
Uh, tsaka kaya, kaya sabi ko nga, that will separate the men from the boys pag nagsimula na yung
Correct, correct. Totoo yun.
Uh, opo.
trial na yan sa Senado, ano ha. Tsaka mahalaga rin ito dahil sa hindi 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 halimbawa lang naman na halimbawa talaga ma, matanggal sa katungkulan si Sara, sino ang papalit sa kanya?
Mm-hmm. Yung pa isang question.
Uh,
Mm.
Uh-huh.
ano ang ano ang uh, game plan ng administration kung sakaling meron ba silang nais na ilagay na bagong vice president?
Mm-hmm. Mm-hmm. Aha.
Kasi mag-a-appoint ang Pangulo diyan, eh.
Aha.
Ang, nasa Pangulo yan para mag-appoint siya eh.
Opo. Opo. Opo.
From among the senators and congressmen, ha? Kung sino yung uh, incumbent senators and congressmen, doon mamimili ang
Yun lang.
Hindi, hindi, hindi pala ito yung movie.
Pangulo. Kasama kaya ito sa consideration noong ginawa ang impeachment proceedings?
Aha. At dyan na yung tina...
May bina, may, yun ang mga tanong eh.
Opo, Attorney Romy Mac, dyan na makikita yung kiskisan pag nangyari yan. <laughs>
Yes, oo, tama. <laughs> Tama yan.
Magkakaroon din ng labanan dyan.
Oo, tsaka yung tinatawag na, bring me more popcorns!
Yes, oo. Kaya,
<laughs>
uh, <laughs> yun sinasabi ko nga eh, ito ba ay kasama sa agenda nung, nung binuo nila itong impeachment na ito?
Alright. Opo, opo. Opo.
So, yung gano'n, ano ah.
Maha mahaba-haba pa yung abangan ng susunod na kabanata. Dot, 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 Attorney Romy Mac.
Yes, mahaba yan, oo. Yes, sir.
Wow!
Oo.
Wow! Alright.